Ng mensahe matapos maibalitang ibinasura ng korte ang kaso niya laban kina Jojo Nones at Richard Cruz. Nagbigay ng reaksyon si Sandro Muhlach, isang Filipino actor, ukol sa desisyon ng Pasay Metropolitan Trial Court na ibasura ang isa sa mga kasong isinampa laban kina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa ulat, isa sa mga kasong isinampa ni Sandro laban sa dalawa ay tinanggal ng korte dahil itinuring itong overkill. Sa desisyon ng korte, sinabi nilang ang mga akusasyon laban sa dalawang akusado ay sabayang nangyari at maaaring isama na lamang sa isa pang kaso na isinampa ni Sandro laban sa kanila. Kaya naman, napagdesisyonan ng korte na hindi na kailangan pang ituloy ang isa sa mga kasong iyon. Dahil dito, muling nagpost si Sandro sa kanyang social media at ibinahagi ang isang larawan mula sa P E P, Philippine Entertainment Portal, ukol sa desisyon ng korte. Sa kanyang post, nilinaw ni Sandro na hindi ganap na ibinasura ang kaso, kundi isa lamang sa mga